Seriously considering running uh, in the twenty twenty-eight uh, presidential elections. Uh,
Isang plano ang binalak sa likod ng mga ngiti at pakikipagkamay. Ang plano, palitan si Speaker Romualdez ni Gloria Arroyo at pagkatapos, i-impeach si P B B M para si V P Sara ang maupo bilang Pangulo. Ngunit nabigo ang lahat dahil hinarang ni Speaker Martin Romualdez ang kanilang balak. Sa halip na suportahan ang administrasyon ni P B B M, ano ang ginawa ni V P Sara Duterte?
Ayaw ko na bumaba <laughs> sa akin na ito forever. Kaya sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo. Basta lang masira kayo.
Simula't sapul, sumama siya sa Maisug Rally kontra sa Marcos administration. Ngunit dahil nabigo ang plano, galit na galit sila ngayon kay Martin Romualdez, ang taong humarang sa kanilang balak.
Wala na si Martin Romualdez. Hindi naman talaga siya kasali.
Isog lang ka kay speaker ka karon.
Putang ina ninyong lahat! Martin Romualdez!
Araw-araw nilang sisiraan si Speaker Martin para humina ang tiwala ng tao sa kanya. At kapag napatalsik siya, sino ang susunod na target? Si Pangulong Bongbong Marcos. Para magtagumpay ang kanilang balak sa kapangyarihan. Gusto niya talaga maging presidente.